So ngayong araw mga kamaster, meron tayong inaayos na no, washing machine. So parang luma na siya no. Tsaka ayaw daw umandar. So tingnan natin sa ano, binaklas ko na pala yung mga sira. So ang posibleng dahilan ng hindi mag-andar, capacitor. Kasi ano na, kung mahina niya yung capacitor, hindi mag-start yung machine. So i-actual test pala natin yung ano no, yung capacitor sa likod. So yan. So ano eh. Ito pala itsura niya. Okay naman yung ano niya, yung makina. Yung belt okay din. Yung makina niya okay naman, tinest naman natin. So yung capacitor na lang, test natin yung capacitor. Kawiri na eh. Kamera na eh. Kawiri. Alam kay paduol kay murag mahanap. Ana ro, sakto na. Ana. So ito pala capacitor na to ay 9.7 at saka 3.8, 9.7 at saka 3.8 microfarad. So try natin i-test. So ayan, ang nagloloko yung reading niya, 3.4, 3.5 naglalaro, 3.4. Itong isa Yan, 7. 7.5 na. So, ibig sabihin, hindi na ito kaya ng ano, makapag-start. Kasi i-minus mo to sa 5%, hindi aabot na rin ng 7. So, papalitan natin yung capacitor. Hanapan pa natin kung may ano ba dito. May namaligya pa dahil 31 na ngayon.
Nagbibenta.
Palunganan na. So, since nakapalit ta og kapasitor, pila pa kaadlaw no, iha na to nabalikan ni ilang araw pa. Ilang araw pa tayo nag ano, nakabalik, mga 1 week ata, 1 week or less. So ang palitan pala natin ay yung ano lang, dryer capacitor kasi ayaw na mag-ikot. So yan, ito pala dual capacitor. So ang capacitor na ito ay okay pa naman. So ang palitan natin ito lang, ano, capacitor na ano sa dryer. So tara, kabit natin.
Mga master, natapos pala natin yung pag ano, kabit ng kapasitor ng sa dryer. Pero hindi ko na video kasi ako lang mag-isa tapos walang maghawak ng cellphone. So far naman okay naman yung kapasitor. Yung sa dryer lang ang pinalitan, tsaka gumana na. Hindi ko lang napakita dahil mabilisan yung paggawa na yun. So ang ginawa ko pala ay nilinis ko yung sa loob ng dryer para mawala naman yung mga bara-bara kasi matigas na yung ano niya, yung lalagyan ng ano, damit. So ginawa ko, nilinis ko yun sa loob, tinanggal ko yung ano niya, dumi lahat para maging smooth yung ikot. So kung may mga katanungan naman kayo, pwede naman ako mag ano, direct, pwede naman kayo mag direct message or mag comment. So pasensya na hindi ko natapos yung video. Salamat sa iyong panonood. Tsaka kung bago ka pa lang sa aking channel, please support me, like and subscribe. Thank you and God bless.